Showbiz Fanatics, Daniel Padilla abay nahaharap sa isang napakatinding issue patungkol sa pag-amba nito kay Miss Kathryn Bernardo. Ang lahat ng yan. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Sa mga panahon ngayon, si Mr. Daniel Padilla ay talaga namang mas nagfo-focus po siya ngayon sa mga endorsement at ilan sa mga projects na paparating, kung saan nagpost pa nga ang kanyang mama, ang kanyang nanay na si Miss Karla Estrada, at kinongratulate ang kanyang anak para sa pinakabago nitong project na hindi pa po nila ito pinapangalanan. Kasabay nga nito ay nananatili pa rin pong tahimik si Mr. Daniel Padilla patungkol sa mga nangyayari ngayon kay Kathryn. Dahil kung matatandaan po ninyo, si Kathryn po ay nagbukas ng kanyang saloobin patungkol sa salitang forgiveness. So nabalita po yon dahil sabi niya, inamin po ni Miss Kathryn Bernardo that she is totally healed after the breakup. Sabi niya, months after her split from longtime boyfriend Daniel Padilla, ay sinabi nga ni Kathryn na ito po ay napatawad niya na. So, pero alam niyo po ba na sa kabila ng mga intriga, ay meron pong isang tao na nagsalita on behalf of Mr. Daniel Padilla dahil sa nahaharap niyang intriga. Sabi po ni Mr. Dominic Rea, hayaan mong husgahan ka ng iyong kapwa, tanggapin mo kahit anong sabihin nila. Pakiramdam kasi nila perpekto sila, walang bahid ng pagkakamalit, hindi madungis. Let them say what they want. Basta ikaw tumayo ka ng tuwid at patuloy sa iyong nag-uumpisang paglalakbay dahil sa dulo ng bawat biyahe ay isang matamis na tagumpay. Sa lahat ng bagay, mas marami at mas higit ang nagmamahal dito nga kay Mr. Daniel Padilla. Kasi nga 'di ba parang kabi-kabilaan kasi yung mga nambabash ngayon kay Mr. Daniel Padilla. Ang dami pong mga intriga na hanggang sa ngayon hindi pa rin tinatantanan si Mr. Daniel. Una, yung kanya pong pagbabawal di umano dito po kay Miss Kathryn Bernardo na gawin yung part 2 ng Hello Love Goodbye. Sinasabi po ng lahat na nakaamba na pala, naka-ready na pala talaga ang part 2 ng Hello Love Goodbye. But because hindi po pumayag si Daniel na gawin ito ni Kathryn kasama si Kathryn or si Mr. Alden, kaya po nangyari yun. At ito naman yung video na sinasabi nilang parang inambahan daw nitong si Mr. Daniel Padilla, si Kathryn Bernardo, na nagsisirculate online na talaga namang affected po ang lahat ng mga kapamilya ni Mr. Daniel Padilla dahil sa mga intriga na to. Nakakaloka dahil hanggang ngayon ay ayaw tigilan ng intriga ang mag-ex na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngayon, may mga intriga na naman na ang mga kalahi ni Marites. Oh my G.
Tanong nga nila, inaambahan nga ba ni Daniel ay tila may balak pagbuhatan ng kamay si Kathryn? Nakakaloka, pero ito ang pinagtatalunan ng mga netizen ng kumalat sa dating Twitter or X na ngayon ang video kung saan makikita ang magkakaharap na nagkausap ang KathNiel nang tila biglang nainis si Daniel kay Kat at lumapit ito ng bahagya sa dalaga at inambahan ng kamao niya. Dinedma lang ito ng aktres, tinitigan lang ni Kat ang aktor sabay smile sa camera at nakatutok sa kanila. Kuha ang nasabing video clip sa red carpet event ng Star Magic Ball noong 2017, naka-livestream ito kaya maraming nakapanood ng nasabing eksena. Hindi pa ito pinag-uusapan noon, deadma ang KathNiel, pero may mga ilang fans ang nag-save ng nasabing short video at inilabas nga ito last weekend, eksaktong 4 na buwan nang mulang isinapubliko ng KathNiel ang kanilang paghihiwalay. Pero hindi kaya nagbibiroan lang sina Daniel at Kat that time? Bakit naman kasi gagawin yun ni Daniel, lalo na't alam naman niyang may mga nakatutok na kamera sa kanila, which is very true. Diba? Tama naman po eh. Bakit gagawin ni Daniel yung isang bagay na yun na pwede siyang mapahamak? Actually, marami pang video ang kalat ngayon sa Twitter na nagpapakita ng hindi umano kaayang-ayang eksena at hindi raw magandang pagtrato ng aktor sa dating girlfriend. Nakakaloka dahil ngayon lang ito sabay-sabay na naglalabasan at binibigyan ng kulay ang mga eksenang yon ngayong hiwalay na nga ang dalawa. Marami ang nakisimpatya kay Kat matapos magtrending ang nasabing 2017 video. Inulan ng masasakit na salita ang aktor kung ano-ano ang tinawag sa kanya ng mga galit na fans. Ilang beses na rin namang pinagalitan ni Daniel si Kathryn sa harap ng kamera kapag maikli yung suot niya or showing too much skin. Of course, no one care before kasi nga Dij is the standard kuno. Kung sino pa yung mahigpit at maraming bawal, siya pa pala ang gagawa ng kalokohan. Hindi namamalayan ng fans sa red flag na pala yon dahil sa kilig. Nasa harap pa sila ng camera niyan. Imagine his behavior behind closed door at sila lang dalawa. Buti na lang break na kayo. Akala pa naman namin sobrang protective niya kay Kat. Napakaangas niya. This KathNiel breakup is getting more interesting. Siyempre, pinalagan ito ng KathNiel supporters at solid fans si Dij. Marami rin ang nagtanggol sa aktor. Overprotective boyfriend lang daw si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Marami ring followers ang aktor na dinedma na lang ang pinag-uusapang video at binabati na lang ang idolo sa unang araw ng birth month nito sa April 26 nga ay magse-celebrate ng 29th birthday ang aktor. Anyway, tanging sina Daniel Kat lang ang magkakapag-explain ng mga totoong istorya na kumakalat ngayon Or old video kaya hindi dapat husgahan basta-basta ang anak ni Karla Estrada. Samantalang nitong Lunes ay lumabas na ang self-love issue ng Mega Magazine kung saan ang Asia Phenomenal Superstar ang nasa cover. Chika ng isang friend, selling like hotcakes nga raw ang nasabing issue ng Fashion Magazine. Ang bongga ng online sales nila, iba pa rin talaga ang power ni Kathryn. Kung matatandaan na naisulat ang sexy magazine cover shoot na ito sa El Nido, Palawan ni Kat noong March 12. Ito na nga, no? May bagong revelasyon nga ang ina ni Mr. Daniel Padilla na si Karla Estrada na kahit daw di umano walang Kathryn Bernardo sa buhay ni Daniel ay meron siyang bagong endorsement. Kasi sa isang post po ni Miss Karla ay nikinongratulate nga, no, ni Karla Estrada. Nagpost po si Karla Estrada sa social media ng picture ng anak niyang si Daniel Padilla. May nakalagay itong "Congratulations anak soon" with praying and clapping hands emoji at picture na yon ni Daniel. Ang caption ni Karla, "To God be the glory, thank you," with praying hands emoji. Hindi sinabi ni Karla kung anong dahilan kung bakit kinokongratulate niya ang anak, pero sapat na yon para magkomento ang mga kilala ng host ng Face to Face. Simpleng red heart emojis ang komento ni Vina Morales at clapping hands emoji na may kasamang woohoo naman ang sinabi ni DJ Jaiho. Si Donita Rose naman ay nagsabing, "I don't know what we're celebrating yet but congrats." Limited lang ang sa comment section ng Instagram ni Karla kaya fan si Daniel ay hindi makapagtanong kung ano ba ang post na yon ng Queen Mother. Siyempre wala ring makapag-comment na bashers. Pero nag-message kami kay Karla kung ano ba talaga ang post niyang iyon tungkol sa anak. Hindi naman kami biniti ng ninanay ni Daniel. Sabi ko kasi kay Karla, "Nako, nagkakagulo ng supporters si Daniel sa post mo, marami ang natuwa." Sagot naman ni Karla, "Lapit na," with praying hand emoji, new endorsement, aba bongga. Good news nga yun. Yes, lalo na't maraming mga walang magawa sa buhay na palagi iniintriga si Daniel na nawalan na raw ng endorsement at dahil hindi naka-love team ang binata si Kathryn. At least bukod sa mga ibang endorsement ni Daniel, nag-renew na may bago pang padating. At least good news yon. Tiyak na mapapahiya ang mga intrigero at intrigera. At least kahit hiwalay na sila ni Kathryn ay may bagong endorsement na si Daniel. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DarEds TV. God bless everyone!